Ayan, si ma'am.
Ma'am, tama kayo. Ma'am, tama kayo.
Eto naman, ang mga girls. Ayan, ayan si ma'am. Qatar. Ayan. Hi! Siya ang nagbigay ng food sa amin. Takbo, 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 takbo! <laughs> Takbo, takbo, takbo! <laughs> Buti pa to? Si R J, ay, hindi camera shy. <laughs> Yan, ikaw na naman. Samba, samba. Ayoko samba. Oo. Ay, please. Mana ng baka again.
For me?
Basil. <laughs> Nakita ka, ayan. Ay, yun, nabol ko na, nabol ko na. Ayan, si ma'am. Ayan. <laughs> Ay, please! Ay, please. Ayan.
Look at my pimples.
Ika.
Nawawala na sila. <laughs>
Word, oh. Sino ba?